Sa darating na unang araw ng Oktubre, magkakaroon ng Araw ng Himala para sa mga nangangailangan ng himala mula sa Diyos. Ayon sa Bibliya, si Jesu Kristo ay hindi nagbabago. Kung ano siya noon, ganoon din siya ngayon at magpakailanman. Hebreo, Kapitulo trese, versikulo otso. Gaya ng mga himala noon, ay mangyayari rin ngayon kung ikaw ay naniniwala. Sa araw na ito, kami ay mamimigay ng banal na langis na nagmula sa Israel. Ito ay libre pero limitado ang bilang ng elemento. Tumawag o di kaya'y makipag-ugnayan para sa reserbasyon. Ang langis ay isang elemento ng Bibliya. Exodus Kapitulo trenta, versikulo twenty-five. Paghalu-haluin mo ito tulad ng ginawa ng mahuhusay na manggagawa ng pabango at gagamitin mo itong pampahid. Pinalayas nila ang mga demonyo mula sa mga sinasapian ng mga ito. Pinahiran nila ng langis ang maraming may sakit at pinagaling ang mga ito. Marcos, Kapitulo sais, versikulo trese.
Ako po si Janet ng Simbahang Universal. Bago po ako dumating sa simbahang ito, ako po ay isang may karamdaman, isang cancer na walang kalutasan. At sa panahong yon, ginamit ko po yung pananampalataya ko. Nung natanggap ko po ang banal na langis, ginamit ko po ito. Ah, hinaluan ko po ng tubig, tatlong patak. Pero gamit ang aking pananampalataya, hindi ang langis ang nagpapagaling sa akin, kundi ang aking pananampalataya kung paano ko ginamit. Dahil ang Diyos lamang ang nakakaalam kung anong buhay meron ako sa buhay na yon. At sa taong ito, ako na may, may karamdaman ang bukol ko dito sa aking leeg. Kaya naman po, ginamit ko po ang, ang langis na ito na binigay ng simbahan. Sa pagkakataong yon, nalaman, sinuri ako ng mga doktor at nalaman nila na tubig lamang ang meron sa aking lalamunan. Napakabuti po ng Diyos. Kaya sa dami ng problema, sa dami ng pagsubok, ako'y nalulong sa alak, lahat ng buhay ko ay wasak. Pero sa pananampalataya ko at paggamit nito, ako'y pinagaling. Maraming salamat po.
Dito sa Athens, one hundred twenty-two Sygrou Avenue, five minutes mula sa Sygrou Fix Metro Station. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa WhatsApp six nine four, seven zero two, two five five two.